Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakapanabik at talaga namang napaka-sweet na update sa Roel and Reychelle Love Team.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay lumabas noon si Miss Reychelle kasama ang kanyang mga kapatid sapagkat ipapaayos niya ang kanyang kwintas. Habang nag-aantay naman at pinapaayos niya ang kanyang kwintas ay syempre kinamusta niya din muna ang kanyang mga viewers, subscribers at supporters. Nakipag-usap siya sa mga ito through live. Habang naka-live nga si Miss Reychelle ay marami nagpapa-shoutout sa kanya at talagang kinilig din si Miss Reychelle nung nakita niya na nanonood pala si Kuya Roel sa kanyang live. Kitang-kita nga na talagang kinilig nun si Miss Reychelle nung nalaman niya na sinusubaybayan siya ni Kuya Roel sa kanyang mga live. Shinout-out niya din si Kuya Roel at pagkatapos naman nito ay pinag-usapan din nila ang tungkol sa pagpapagawa ni Miss Reychelle o pagpapaayos ng kwintas. Maraming fans ang nagsasabi na mag-ingat siya kasi baka daw mamaya biglang itakbo ang kanyang kwintas. Natawa naman si Miss Reychelle sapagkat hindi naman ito mangyayari dahil mapagkakatiwalaan naman ang kanilang pinagagawa ng kwintas. Habang nag-aantay pa si Miss Reychelle ay kinakausap niya nga si Kuya Roel through comments at talagang kitang-kita na napakasaya nga ni Miss Reychelle nung nagko-comment si Kuya Roel. Kaya nare-replyan niya rin ito at maraming fans din ang kinikilig sa dalawa.
Ba't yung sa Silvera hindi mo pa sa Silvera? Yung sa likod.
Maliit masyado, ano? Ay, araw pero kasi ito. Yung inano ba sa kuya niya, ano?
Shout out po.
Yung sa Liit. Yung hinang.
Ito muna.
Ayan, ako muna po dito ang bantay. Tingnan mabuti pag nagpadugtong ng baka mabawasan. Mhm. Hindi naman po siguro. Hmm. Roel is in the house! Where are you? Dito na me. <laughs> Ayun, mag-iingat ka palagi, Langga. Langga, sorry, hindi ko nababasa yung comment mo kasi naman, ang sobrang, ano, sobrang dami. Hindi ko na maisa-isang basahin. Isa lang ang cellphone ko, Langga. Go, oh, eh, hindi naman tinakbo yung kwintas. Ipapaayos ni Kuya. Kunin niya yung kwintas. Kunin ko ito <laughs> ano siya, paano siya. Hmm? Alin? Ha? Hotdog. Go! Hindi naman tinakbo ni Kuya. Grabe ka naman. Sige, iiyak ako. <laughs> Uy. Dong Roel, iyak na yung langga mo, sabi ni Ma'am Rose B. Ayan, salamin. Ay, wow! Grabe, six thousand viewers na tayo. Ay, salamat po sa nanonood ngayon. Thank you so much po sa pagsubaybay po. At saka sa pagsama po dito sa live. Maraming salamat po sa inyo. Walang sawang pagsuporta. Thank you so much po sa inyo. At syempre po, maraming maraming salamat po sa mga nagpalipad po. Thank you so much po. Ayan. Ayun po, naglipat po si Kuya sa, pa, sa ibang pagawaan ng kwintas. Ayun, ipapakabit po yun. Ano po kasi sobrang liit daw po, hindi daw po nila ma... Doon po sila pumunta doon sa may Silviran. Silviran? Silviran? Sel... Sel? <laughs> Never mind. <laughs> Huh? Makaipit naman. Ayan.
May isa pang nag-comment doon na fan na pag nakauwi daw siya sana sa December ay paniguradong may pamasko daw si Kuya Roel and Miss Reychelle sa kanya. Natawa naman si Miss Reychelle at kinilig sapagkat sana daw ay makauwi siya. Kaya madami ding fans ang natawa kay Miss Reychelle sapagkat gusto pala ni Miss Reychelle ng pamasko. Pagtapos naman nito ay pinag-uusapan pa rin nila ang tungkol kay Kuya Roel and Miss Reychelle. Hanggang sa wakas ay natapos na rin ang pinapagawa ni Miss Reychelle na kwintas.
Nung natapos na ito ay syempre kinausap niya ang gumagawa at nagtanong kung magkano ito nang sa ganoon ay mabayaran niya na. Nung nabayaran na nga ni Miss Reychelle ay kasama niya ang kanyang mga kapatid na naglalakad pauwi na.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mister Right?
Ayan. Sana ma-meet ko kayo ni Roel pag uwi ko sa Pinas sa December. May pas may pamasko ka sa akin pag nagkataon. Ay! Salamat po, Sir Rolando. Thank you so much po. Ano, thank you so much po. Pag ganun po, tingnan ko agad yung ano ko, yung kuko ko kung madumi. Kasi minsan kasi pag nagano tayo, ay! Ay! Ew, pag ganun. Pero hindi naman po yan madumi. Lagi po tayo nakapalas. Langga, huwag kang kabahan. Kailan, ah, siguro kailan to? Kailan babalik si Roel? Ayan po. Um, Sir, Sir Jerry, shoutout po. Babalik po si Roel siguro sa August. August three yan. August three daw po siya. Wag, wag po kayong ganyan. Kinakabahan po tuloy ako. Tiwala lang po. <laughs> Ayan na po. Magkano po, kuya?
fifty lang.
Hawakan mo. Oh, sabi ko sa inyo eh. Pakabit ko na. Shout out, kuya.
Okay.
Ano tayo sa'yo? At ayan, babayad na si... Anong pangalan mo?
Meron ko kayo na naman papatugtog, ay papabawasan. Hindi mo dala?
Hindi ko po dala eh.
Sige na, dalhin mo na lang dito.
Ano po yun? Para, siguro dalawang lalaki yung ipapa-adjust. Magkano po magpa-adjust?
Dito ano, mga thirty lang siguro kada isang
Opo, salamat po. Ang O A ni Kuya Roel ha. Sabi daw, baka daw mag-inflation. Langga, napakabit ko na yung kwintas. Ayan po, sa mga nanonood po ngayon, napakabit ko na po yung kwintas. Ayan. Masusuot ko na po siya. Ayan, salamat po. Ayan po.
Langga, okay, huwag kang masyadong ano dyan, overreact kasi okay na na, o- okay na na. <laughs> Napakabit ko na langga.
Yung naka-yellow damit, pahingin barya. Yung nakadilaw.
I think hindi naman,
One million ang multa niyan. Pahingin ang barya.
I think hindi naman,
Wala na, halata na kayo lahat. Sorry.
I think hindi naman siya ano,
I want it for the truth, I think. What?
pinalitan. Di ba hindi naman pinalitan? Hindi naman siguro pinalitan, no? Hindi. Posible, ganito pa rin yung kulay, oh. Dati lang.
Tinitibok ng puso kong ito, lagi rin
Hanggang dito na lamang muna ang ating update sa Roel and Reychelle Love Team. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!